Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging mensahe ni Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing offer ng Los Angeles Lakers para makuha nila si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers. Kasunod nga po mga katrops ng paglipat ni Klay Thompson sa Dallas Mavericks ay nagbigay na nga po ito ngayong araw ng kanyang mensahe para sa Golden State Warriors sa pamamagitan ng pag-post niya ng mga litrato sa kanyang social media account ng hindi niya malilimutang nangyari sa kanilang kupunan. Sinabi pa nga po niya dito na hindi nga daw po sapat ang larawan at salita para describe ang kanyang nararamdaman ngayon. Sobrang nga daw po siya nagpapasalamat sa mga bumubuo ng Golden State Warriors simula nung pumasok siya sa kanilang kupunan. Ginawa rin naman nga daw po niya ang lahat ng kanyang makakaya upang mabigyan sila ng championship. Bukod rin nga po dyan ay inamin na rin naman nga po nito na hindi nga daw po kampyonato ang best part ng kanyang career sa kanilang team. Bagkus ito nga daw po ay ang nabuo niyang relasyon sa mga miyembro ng kanilang prangkisa. Kaya mula nga po sa kanya at sa kanyang pamilya ay lubos nga po siya nagpapasalamat. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing offer ng Los Angeles Lakers para makuha nila si Jerami Grant sa Portland Trail Blazers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na wala na nga pong chance pa ang Lakers na makuha si DeMar DeRozan mula sa Chicago Bulls. Kaya no choice nga po ang kanilang team kundi makipag-usap na lamang sa ibang kupunan upang makahanap sila ng bagong superstar na may pagtatandem nga po nila kina LeBron James at Anthony Davis. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, kasalukuyan na nga daw pong aktibong nakikipag-trade talk ngayon si Rob Pelinka sa front office ng Portland Trail Blazers upang mabigay nga po nilang karapat-dapat na trade package na ipapalit nila kina Jerami Grant at Anfernee Simons na pareho na rin naman ngang available ngayong offseason. Sa ngayon nga daw po mga katrops ay handa ang Lakers na i-offer ang kanilang mga manlalaro na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at maging si Gabe Vincent. Kahit man nga na po nagdadalawang isip ngayon ng Lakers kung isasakripisyo nga po nila o hindi ang kanilang mga manlalaro sa trade, ay wala na rin naman nga po sila ditong magagawa since ito na lang naman nga po ang nag-iisang paraan upang mapa-improve at mapalakas nila ang kanilang lineup na siyang hinihiling na nga po ngayon ng kanilang mga fans.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.